Ipinagpapasalamat ng magsasakang si Tatay Glenn ng Barangay Belen Tiwi, Albay na kasama siya sa mga napiling benepisyaryo sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment Bicol. Gagamitin niya raw ang natanggap na tulong para sa ilang araw na pangangailangan ng kanyang pamilya.
Pambili ng bigas, saka ulam, kape, ayun lang naman. Saka yung iba, panggastos sa mga bata.
Labis rin ang pasasalamat ng residenteng ito mula sa Barangay Cararayan. Gagamitin niya raw ang matatanggap na pera para sa gamit sa paaralan ng kanyang mga anak at ipapambili ng mga kailangan para sa bunsong anak na may sakit.
Malaking tulong po siya kasi yung mga kulang na gamit sa bahay o kaya yung mga gamit ng bata, maidadagdag ko pa po sa mga bibili ng mga gamit nila, pangangailangan ng mga bata. Yung po kasing grade 4, madami po siyang needs kasi po meron po siyang Hirschsprung disease. Yung dati dito siya tumatae. Dito po siya, nakalabas po yung bituka niya. Tapos po, ngayon po, medyo okay na. Kaya lang po, wala pong control siya pagdumi. Kaya malaking tulong po yung makukuha ko ngayon. Ibibili ko po ng diaper kasi po, yung diaper niya, 50 pieces, mauubos lang po sa loob ng 15 days.
Si Tatay Glenn at Nanay Mary ang dalawa lamang sa 1,109 na benepisyaryo na nakinabang sa programa. 10 araw ang kanilang ginugol sa paglilinis sa kani-kanilang barangay. Kaninang umaga nang isagawa ang payout ng DOLE sa Barangay Oroan kung saan bawat benepisyaryo ay sumweldo ng 4,150 pesos. Patuloy pa rin na nakakatuwang dito ng ahensya ang Ako Bicol Party List na mas sinipagan pa ang pagtatrabaho sa Kongreso para makapagbigay alalay sa mga programa ng kagawaran. Ang TUPAD program ay isang community-based program ng pamahalaan na magbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga unemployed, self-employed o mga nawala ng trabaho. Kasagsagan ng pandemya nang simula ng pagpapatupad nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.